Ko kaya kasi. Hindi na, nakakahiya na. Nakakaumay, kakain pa lang.
Ayos pa din ano. Naka-video yan. <laughs>
Sige, iwan kita.
Naka-video yan.
Hindi po. Hindi po, wag. Ay, hindi ah.
Naka-video yan. Selfie na lang.
Wala.
Lagay ko sa YouTube.
Ano ba yun? Sabi ko, sabi ko sa kanya, ano ba yun? Tapos sabi niya, ano ba yun la?
<laughs>
May sigaw sa lola niya. Ah. Bastos ka talaga kahit kailan.
Pwede no. May, may jeep na dumadaan. Kasi ayaw niya tumingin. <laughs> Bye, like a cheese.
Anong pangalan? Bakit sa ba't sinasabi pangalan? Video ko dito. Kumakanta kami.
Sino kumuha?
Ikaw, ginagawa mo na naman akong baliw. Siyempre, ikaw ang kausap ko, katawan mo kasi.
Sabi mo kasi G eight. Apple din to.
Oo, oo naman.
Niloko mo si Adrian, ah. Niloko mo si Yam, ah. Yam.
Wait lang, di.
Wait lang, Yam. Saan yan?
Sa munisipyo. Ano ba yun yun?
Sino kumuha sa'yo?
Yara.
Kala mo ngayang hiya, ano? Chelsea, naka-straight body talaga. Kunin ko nga rin yun.
Pwede naman i-post sa kanya.
May trip ko eh.